Ka na in- inintroduce ni, ni, ni Tony Boy Floirendo sa mga mag-asawang Ngagva?
Okey. Ako kasi, hindi ano ko eh, medyo mahiyain ako sa ganyan, especially sa ano, al sa so alta, you know what I mean? Parang alta-altahan kasi, um, palagi akong na ano eh, nabibiktima, hindi ko alam bakit.
Alta-altahan. Mm.
I mean, nabu-bully ako, hindi ko ba kasalanan ba maging cute? Chor charot, joke lang.
<laughs> Okay.
<laughs> Hindi. So so alam mo yung puma oo.
Okay. So, ibalik mo kami doon. Gusto, gusto kong marinig yun eh. Ibalik mo kami nung time na first time mo yon na nakapasok sa bahay ni, ni okay, go.
Hmm, first time, first time 'no.
Okay.
So like, nung puma pumunta kami, ah, in-invite daw ganyan, so we went. So, alam mo yon, so nandun yung mga friends, 'di ba? So dun ko na first na-meet yung, ah, sila, si President Bongbong, then the wife and pero hindi ko agad na-meet. Kasi pagdating ko nawiwiwi na ako, <laughs> sorry.
Okay.
Sabi ko oo, so I need to I need to kailangan ko magbanyo.
Nawiwiwi ka. Hmm. Yes, mm.
So sabi ko sabi ko, "Tony Boy, kailangan ko magbanyo, naiihi na talaga ako." So, sabi niya, "Okey."
Okay.
So parang I think he asked some I know I don't know kung umalis siya sandali tapos biglang ginaide niya ako. Tapos nag-C R ako. So paglabas ko, wala siya wala siya.
Hmm.
So parang sabi ko, "Saan ako pupunta?" So then nakita ko naglalakad si, ah, First Lady papunta, nakita niya ako. Tapos sabi niya sa akin, um, ang sabi niya sa akin, "Hi." Sabi niya, "Who are you?" <chuckles> Sabi ko, "Hi, hello." Sabi ko, "I'm Cathy, I'm with Tony Boy." Sabi niya, "Oh, okey." Sabi niya. Tapos sabi ko tapos sabi niya sa akin, "Do you want?" Sabi ko, "What?"
Do you want?
Oo, sabi ko, "Do you want?" Tapos sabi ko sabi ko, "What?" Sabi ko, "What what's that?" Sabi niya, tapos pinakita lang niya. Then sabi ko, "Ay no, sorry, I don't do that." Tapos sabi niya yeah, mhm.
Okay. Ho- hold on to that. Sabi niya, do you want? So, ikaw ba pumasok sa isip mo, una muna yung tinanong niya, who are you?
Mhm.
Ano ba yung manner of speaking ni Liza? Ma ka, mataray?
Mm.
Ano ang manner of speaking niya? Mabait? Ano ang ano mo?
Yung una mabait. Siyempre 'di ba parang, "Hi!"
Okay.
Yung ganyan, jolly, yung gano'n.
Okay. Okay.
Naka-smile, tapos parang hina "Do you want?"
Okay.
Gano'n. Tapos sabi ko pagtingin ko, kasi alam ko naman na yung ex ko ginagawa niya yun, 'di ba? So, you know, so nakita ko yun.
Okay.
Tapos pagtingin ko, sabi ko, "Ay sorry, ah, sorry, I don't do that." Tapos yun.
So may bit-bit na siya na, na pulburon.
Meron, meron siya, meron siya, oo.
Ano siya, natatandaan mo pa kung anong stash box niya? Puti, pula, plastic, or what?
Um, hindi ko ano, pero hindi siya plastic.
Okay.
Hindi siya plastic.
Na, nasa, nasa isang lalagyan.
Mm, nasa isang lalagyan siya. If I'm not para bang parang parang hindi ko alam kung stainless ba yun or ano, parang pero hindi siya plastic.
<laughs> Baka, ba, ba, pero hindi gold ah, hindi gold.
<chuckles>
So anyway, so nung sinabi mo, no, I don't do that, ano ang sabi niya sa'yo?
Ay hindi, parang hindi naman, yeah.
Sabi niya, "Oh, why are you here?
Ni Liza.
Why are you here?
Hmm.
You're not supposed to be here." <laughs> Sabi ko, "Okay."
Yung sabi niya.
So sabi ko, natakot ako syempre, 'di ba? Alam mo yon, parang na, hindi naman takot, parang na-shock ako.
Intimidating, inti parang na-intimidate ka.
Oo, kasi parang switch of ano eh, parang, alam mo yung switch ng, ng ugali, biglang, oo, parang sandali lang, parang wala, hindi ko naman alam kung anong nangyayari dito, 'di ba?
Hmm. Nag-restroom ka lang? Yeah.
Parang I don't know you guys, parang okay fine, na-invite and everything, pero parang I don't know, I hindi ako, I don't sign up for that or hindi ko alam kung ano yung mga kaganapan, 'di ba?
Yes, yes, yes.
So, yun yun. So parang after nun, never na.
Sinabi niya, "Why are why are you here?"
Yeah.
So after that, at anong ginawa mo, bumalik ka, saan ka pumunta, papunta kay Tony Boy, nagkaroon pa kayo ng conversation ni Liza?
Oo. No, kasi, um, tas yung narinig niya, sakto nun, si Tom, Tony Boy is coming.
Hmm.
Parang, "Oh, hi." Sabi niya, "Hi, Liza, Liza, that's my, ano, parang that's my, my that's Cathy, that's my girlfriend."
Girlfriend.
Tapos sabi niya, wife.
Sabi.
Nag-wife pa nga siya noon.
Nag-why pa siya, oo.
Sabi ko, hindi, hindi ako, hindi ko, hindi ako wife. <laughs> Sabi ko gano'n. So, syempre, di ba, parang, hindi ako assuming.
<laughs> Hindi ka wife. Ayaw mo naman siyempre mag baka may baka may mga alta diyan, ah, teka lang, ah, hold kita.
At saka di naman, oo naman.
Baka may mga alta diyan na magtataas ng kilay, ah.
Exactly.